Nakikinig sa iyong tinig na nagbibilang, naiilang, kung lalapit ba ako sa'yo pagkat nahihibang, kung itatago ko lang ba ito ay may makikitang ikaw pagkabilang ko ng sampo o hanggang ilan? Isa. Salin ko ang mga letra ng dalawang salitang nagsasabing mahal kita. Tatlo, man ang hakbang mo papalayo ay apat na hakbang ko papalapit sa'yo para yakapin ka. Lima, ang pandama na nagsasabing ang pang-anim ay pag-amin na pito. Numerong pampaswerte sa'yo, baka sakaling maging walang katapusan ng simbolo kapag pinihit mo ang walo. Siyam, ang buhay ko. Pero kahit sampung beses man akong mamatay, lahat ng buhay, iaalay ko pa rin sa'yo.